Good morning, mga idol. Mga idol, magkwanta, mag exercise sa tiyan. Ah. Ah. Kailangan tayo maghanda, mga idol. Kasi kung sino yung lalaban sa atin, kailangan makapaghanda tayo. Kasi panay tayo naghamon, kaya baka may mag-ano, response, makapag ano tayo, makapag-ready. Ah. Shout out dyan sa mga matitigas na vlogger dyan. Laban na. Hoy! Shout out! Tagingging! Ah! Ah! Shout out sa inyo mga guys. Mga taga natin dyan, mga taga supporter natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Mga taga ano dyan, Ormoc. Punta kayo dito sa Pampanga. Sparring. Boy Patik. Naghahamon sa mga taga Ormoc dyan. Ah. Tagingging natin dyan.